Kaya pagdating ni Judas, lumapit agad siya kay Jesus at sinabi,
Teacher!
Tapos, hinalikan niya si Jesus. Sinunggaban at hinuli na nga nila si Jesus. Pero bumunot ng patalim ang isa sa mga nandun at tinaga ang tenga ng tauhan ng high priest, kaya naputol ang tenga nito. Sabi ni Jesus sa mga taong dumating,
Kriminal ba ako? Bakit kailangan niyo pang pumunta dito na may dalang patalim at pamalo para lang hulihin ako? Araw-araw niyo akong nakikitang nagtuturo sa temple, pero hindi niyo ako hinuhuli. Pero sige, dapat mangyari ang sinasabi sa scriptures.
Tapos tumakas lahat ang mga disciples at iniwan nila si Jesus na mag-isa. Kasama sa mga sumusunod kay Jesus ang isang binata na nakasuot lang ng linen na tela. Sinunggaban siya ng mga kaaway ni Jesus. Natanggal ang damit niyang linen at tumakbo siyang hubad.